Yan nga mga bossing ko, yan, magandang hapon. Dito na naman tayo sa may Cubao. Yan, paikot-ikot lang tayo ulit sa may Cubao mga bossing. Ulitin ko bossing, itong store nito, twenty-four hours, kahit anong oras kayo pumunta dito, madaling araw, alas dos, alauna, open po siya. New arrival and then naka ten percent discount off itong ukay-ukayan nito. Umpisa ng vlog yung bossing ha, hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe YouTube channel Papa Tams T V. Ang address niya lang mismo sa L R T station, tabi na siya ng Panman Heart, harap na siya ng Mercury Drugs. Lagi ko to binablog, lagi ko tinuturong address niya mga bossing ha. Tabi na siya ng McDo dito sa may Jollibee, ah, sa may Jollibee, sa may Cubao. Ayan, bago ko umpisan yung vlog mga bossing, ah, hindi pa nakasubscribe dyan, sub-, please subscribe YouTube channel Papa Tams T V. And then click yung bell button mga bossing para updated ka sa mga bago kong vlog katulad to, new arrival na naka ten percent discount off. Umpisahan natin, let's go. Ito, baka nanggap ito yung sapatos oh. Decent. Big size ito, size forty-three, size nine and a half. Ayan, same presyo nito. Ayan, one thousand five hundred, discounted pa ng ten percent yan siya. Ito pang one thousand one hundred na Adidas, eight point five siya. Ayan, sulit din siya ha, mga bossing ha. Wala ganong issue yung mga sapatos dito. Kaya one thousand five hundred siya dito, size nine. Pag ilalim mo, wala rin ganong dragging. Ito pang isa pang Adidas na eight hundred lang siya. Size nine and a half, pang araw-araw na natin pumasok sa trabaho, nine hundred, and then ten percent, ten percent discount off. Meron dito ang sapatos nito na ano ito? Yan o. Size to, ah, eight hundred siya, and then ten percent discount off. Size eight point five siya pang ilalim. Wala rin gano'n siyang dragging, sulit pa siya. Oh. Isa pa ditong pang outdoor na sapatos. Yan o, sa Zara. Size thirty-eight siya. eight hundred. Sulit pa nito. Zara nito. Nike Cortez na small size lang siya. Size nine. Ayan, nine hundred, size nine. Small size. Ano size to? Size five. Para sa mga pangbabae. Ila dito ulit pang babae. Size, ah, nine hundred siya. Size eight lang siya. Pangilalim. Wala rin ganun dragging at meron itong Air Max dito na one thousand two hundred.
Size six lang din siya, oh. one thousand two hundred and then ten percent discount off pangilalim. Wala siya ganun dragging mga bossing. Isa pang Nike dito na uh, eight hundred siya. Ito, size eight lang siya, oh. Yung pangilalim, to drag drag, minimal na siya at nitong five hundred lang, five hundred lang, pang araw-araw lang pumasok sa trabaho. Ano size to? Ayan, mga size eight lang din siya pangilalim, napakasulit pa, wala rin ganun dragging. Meron na itong Reebok shoes na naka-repaint. Ayan, mga naka-repaint. nine hundred siya. Size eight lang din siya, yan pangilalim. Wala rin ganun dragging. Ayan, itong Nike small size pang babae, eight hundred lang din siya. Size seven, yan pangilalim, wala rin ganun dragging, malinis. Ready to use na lang siya dyan. Isa pang New Balance dito na one thousand lang. Uh, size seven lang din ulit siya. Pangilalim, wala rin ganun dragging. Size seven, one thousand, then ten percent discount off. Isa pa ditong Puma na eight hundred lang siya, oh. Small size, oh. Size four. Yan, pangilalim, wala rin ganung dragging. Size ay eight hundred pesos tong Air Max na ito. Size seven lang siya pang babae, pangilalim. Para sa mga small size lang din siya. Sa, sa, uh, size seven, eight hundred and then ten percent discount off. Nitong New Balance dito na nine nine six. Yan, nine hundred siya. Pangilalim, wala rin ganun dragging, solid pa siya, oh. Small size, size six lang din siya. Itong Reebok, uh, Instapump na Reebok, small size lang dito, mga size six lang dito siya, mga pangbabae. Ito karamihan dito mga boss, mga puro pangbabae yan dito, katulad na ito. Size seven siya dito, ah, size, size six, seven hundred. Itong may tag six hundred lang dito, Nike Rancho, small size lang din siya, size five, pangilalim mo. Wala rin ganun dragging. Ito pa, pangbabae. Ito, ito, oh, ganda nito, oh. Ito, four hundred lang siya, oh. Ito, may dragging na rin, mababaw din yung dragging niya, mga bossing, ah. four hundred lang, small size lang din niya siya dyan. Ito Reebok shoes na Instapump, seven hundred, size eight, pangilalim, naka-carbon loady. Ito, drag drag. Minimal na siya mga boss. At meron pa dito itong Nike na ito na size six lang siya, six, six hundred fifty. ten percent discount off. Meron itong A six dito na size seven lang siya. O, six fifty pangilalim, wala na ganun dragging. Ah, six fifty nga, one thousand one hundred dito sa A six lang tayo dito mga bossing. Na size six point five siya. Yung pangilalim, wala rin ganun dragging ha. Yan, mabilis tayo mga bossing. Anong oras na mab-, mabutan tayo ng ulan. eight hundred dito na Air Max, triple black pang babae. Small size din siya. Mga size six lang din siya pangilalim. Wala rin ganun dragging. eight hundred and then ten percent discount off. Itong Adidas na one seven. Dito sa mga lalaki na size eight. Pangilalim, napakasulit pa siya. Oh. one seven, size eight and then ten percent discount off. Reebok shoes dito na size nine and a half siya. one eight. Dito pang ilalim, napakasulit pa, wala rin ganun dragging. May Puma dito, simpleng pormahan na lang Puma. one thousand six hundred and then seven point five siya. Yung pang ilalim mo, to drag, wala rin ganun dragging. Then, nakasale siya ng ten percent discount of new arrival ito. Descent, ito isang color na Descent dito na one two.
Yan, size forty-one siya. Yan pang ilalim mo. Wala rin ganong dragging. At mayroon itong pila dito na one three. Size eight siya. Napakasulit pa nito. one three size eight. Ito pang Nike nito. Tiketa. Size eight din siya. Yan. Pangilalim wala rin ganong dragging. one thousand one hundred siya dyan. Sa pang Nike dito na one three. Size ito. Buradong tiketa. Tansya mga size eight siya dyan. Ito pang one two dito na Air Max. Size nine siya. Yan pang ilalim mo. Wala rin, toe drag, heel drag. Minimal na siya. one thousand two hundred and then ten percent discount off. Sa pang Adidas dito na size eight. Yan pang ilalim. Wala rin ganung pudpud. one thousand two hundred. Ito one one. Check natin yung size itong Adidas na ito. Makulay siya. Na Adidas. Oh. Yan. Size eight and a half siya. Pang ilalim. Wala rin ganung dragging. Sa pa ditong Nike na size eight and a half. Pang ilalim. Wala rin ganung dragging. one thousand nine hundred and then ten percent discount off. Meron pa dito. Ano ito? Size ito. Size eight point five siya. Yung pang ilalim mo. Ito sapatos nito, magkat seven hundred lang siya. Color itong Air Max nito, small size o one two. Yan, size seven lang siya. Ganda ng color niya. Yung pangilalim. Wala rin ganun dragging. Ano Puma, one two. Big size. Size twelve. Yan pangilalim, malinis. Ready to use na lang siya. Yung colorway, oh. Yung size six lang siya, oh. Pangilalim, oh. Wala rin ganun dragging. Magkano ito? one thousand one hundred. Isa pa. one two dito, small size pang babae. Size seven lang siya, pangilalim. Wala rin ganung dragging. Is ito, one thousand one hundred, oh, malinis, oh. Sulit pa siya. seven point five lang para sa mga babae at saka small size pangilalim. Wala rin ganun dragging. one thousand one hundred and then ten percent discount off. Baka langgap ka ng Reebok shoes dito na one thousand lang siya. Sunod naka ten percent, six point five pangilalim. Wala rin ganung pudpud, oh. Sa pang Air Max dito, ano size ito? Size seven siya. Yan pangilalim, oh. Wala rin ganun dragging. Isa pa ditong decent na sapatos. Ang daming decent na sapatos ito. one four siya dito. Size forty-one. Pangilalim mo. Two drag, heel drag, minimal siya. one four, then ten percent discount off. nine hundred lang siya pang babae, oh. six point five. Napakasulit pa nito. nine hundred then ten percent discount off. Ito pa. one thousand siya. Small size pang babae. Size five lang. Pangilalim, wala ganun dragging. Sa pang tag six hundred dito na sapatos. Pang araw-araw lang natin. Pumasok sa trabaho, size ten. Pangilalim, wala rin ganun dragging. Ang Discovery dito, sa four hundred pesos. Pangilalim, wala rin ganun pudpud. Small size siya, mga size eight siya dyan. Sa pampila dito na one thousand.
eight point five pang ilalim. Wala rin ganun malinis. Ready to use lang mga sapatos ito, mga malilinis ha. Wala ganun issue kung meron siyang dragging, napakaliit lang. Parang na ka talaga si pinili. Size six siya dito. one thousand pang ilalim to, drag heel drag. Minimal na siya. Meron ditong ano ito? Lacoste. May Lacoste oh, one thousand one hundred oh. Size six lang siya, yung pang ilalim oh. Yan oh. To drag heel drag minimal lang. Isa pang decent dito. Ang ganda nito, ang pamorma oh. one thousand one hundred siya. Ang ganda nito pamorma ito, simple lang. Size nine siya. Yung pang ilalim, malinis. Ready to use lang siya. one thousand one hundred and then ten percent discount off pa siya mga boss. Itong one two dito na Adidas. Ay, sorry, New Balance. Yan oh. Ito, size eight point five siya, one two lang. Itong Fila dito, big size. Size ten siya. Pangilalim mo, malinis. Ready to use lang siya. Magkano ito? one thousand din siya. Ito may Reebok shoes. seven hundred lang. Size eight and a half. Pangilalim mo, wala rin ganun dragging. Ito, pang may pang babae dito na one two. Size seven siya, yung pangilalim mo. Wala rin ganun pudpud. Oh. Pero ng Fila nito. Small size, size six lang siya, one thousand. Pangilalim mo, wala ganun dragging. Malinis, ready to use lang siya. Sa pang Under Armour dito na eight hundred lang na Under Armour, eight hundred pesos and then ten percent discount of size, size eight. Pangilalim, wala rin ganun pudpud. Ito Reebok shoes dito, one thousand. Size eight. Pangilalim, wala rin ganun pudpud, malinis. Ready to use lang. Sa pang Nike dito na one thousand nine hundred. Size nine. Pangilalim mo, sulit pa pangilalim niya. Ito po, Equity. Size one point one thousand five hundred. Size to is size, size six lang siya. Pangilalim, sulit po. Wala ganun pudpud oh. Ito itong magkano ito siya? Hundred lang siya dito, small size, size, size five lang siya pangilalim. Wala rin ganun dragging. Meron pa nakatingin siya oh. Ah, ito, nine hundred lang siya. Yung size eight lang siya oh. Ito, drag drag minimal lang mga boss. Ito pa, one thousand seven hundred. Size seven lang siya. Pangilalim, wala rin ganong dragging, solid pa. Adidas dito na one three. nine point five. Pangilalim, wala rin ganong dragging. one two dito na malinis, ready to use lang siya. Size seven niya pangilalim. Solid ba rin. Sa pang New Balance dito na one three. Size nine. Yung pangilalim, malinis, ready to use lang siya. one thousand dito na Nike. seven point five pangilalim, to drag heel drag. Minimal na siya, one thousand three hundred dito na Nike ulit tayo dito. Naka ten percent discount off size seven point five. Pangilalim, wala rin ganun dragging. Ganda ng Reebok shoes ito, malinis. one two dito sa may Reebok shoes. Size six siya. Pangilalim, wala rin ganun pudpud.
Yung uh, one thousand one hundred na waffle. Size seven. Ayan, napakasulit pa. Pangilalim, wala rin ganun dragging. At ito Reebok shoes na eight hundred lang siya. six point five pangilalim, wala rin ganun dragging. Isa pang decent dito na one thousand lang siya. Small size pang babae. Mga size five lang siya. Pangilalim mo. Mga pudpud. Yung mga busing ha, wala ganun mga pudpud yung mga sapatos ito. Mga sulit pa. Ito, ano ito sapatos ito? Yan, ang ganda nito. Oh, wala ganun pudpud yung ilalim. Magkano ito? Yan. eight hundred lang siya dito. Check natin yung size niya. Ayan. Tansya natin yung size niya, mga size eight siya dyan. Solid pa siya. Ito, oh, six hundred lang siya, small size. Oh. Size six pang babae. Pangilalim, oh, wala ganun dragging. Ito, one thousand one hundred. Oh. Ang size ito siya? Size nine point five pangilalim. Oh. Wala rin ganun pudpud. At may, nilig-, may naligaw na Air Force one dito na one three. Ang size ito is size seven lang siya. Yung pangilalim to, drag drag minimal lang siya. Isa pa ditong one thousand seven hundred na Air Max. Size eight. Yan. Sulit pa ito. Pangilalim, wala rin ganun pudpud. Solid shoes dito. O, size six point five yun. six point five siya, eh, one thousand one hundred. Dito na one four. Size ito siya. Size eight lang siya. Yung pangilalim mo. Wala rin ganun dragging. Ito, one thousand one hundred na pangbabae. Size six, six, six and a half pangilalim. Wala rin siya ganun dragging. Shoes dito na one thousand two hundred. Yan. Uh, size nine, uh, size eight point five pangilalim, malinis. Ready to use na lang. Isa pang Nike Monarch dito. Size nine siya dito, one thousand six hundred. Pangilalim mo, wala rin ganun dragging. Big size dito na one thousand seven hundred. twelve siya. Yung pangilalim, wala rin ganun pudpud. Ito, ang ganda ng colorway nito. one thousand five hundred siya. Ano size ito? Size eight, napakasulit nito. one thousand five hundred siya. Ang Adidas dito, bossing, na one thousand nine hundred, size eight. Napakasulit po ito, wala ganun pudpud yung ilalim. Dito sa may ilalim na Nike one thousand, size seven, pangilalim. Marumi lang pero wala ganun dragging. Isa pa ditong Adidas, uh, one thousand two hundred. Ang size ito, size seven din siya pangilalim. Wala rin siya ganun dragging. Isa pang Nike dito na one three. Size ten. Size ten. Size eight lang siya mga bossing. Ha? Pangilalim, wala rin ganun pudpud. Oh. Yung ASICS dito na one thousand seven hundred. Yan, six point five pangilalim, wala ganung pudpud. At meron Nike Mo-, Nike Monarch dito. Ay, Nike Nike Huarache pala sa mga bossing, one thousand three hundred siya dito. Ayan, size ten point five siya, pangilalim. Wala rin ganung pudpud. Merong Air Max dito, oh, one three. Ano? Size six point five lang siya. Pangilalim, wala rin ganung pudpud. Pero na rin mga Nike dito mga bossing to. Ang ganda nito. Big size. Size nine point five. Pangilalim, wala rin ganung pudpud. Magkato, one four. Isa pa ditong one five na eight, size eight pangilalim, wala rin ganung dragging. Meron ditong one seven na Nike. Size eight pangilalim, wala rin ganung dragging, malinis, ready to use na lang siya. May waffle dito na one thousand seven hundred.
Ito size eight sa may waffle, baka tripan nyo lang, malinis, ready to use lang siya. one thousand seven hundred and then ten percent discount off. Pero itong New Balance dito na big size, yan, one eight siya, oh. one eight, naka new arrival. Yan, ten point five siya dito, pangilalim, napakasulit pa. Pa ditong malakas na naman yung ulan, one thousand seven hundred, size twelve, big size. Pangilalim, wala rin ganong pudpud, sulit pa siya dyan. Pila, tabi-tabing pila, one thousand seven hundred. Ang size nito is size nine point five. Itong isa, size eight. Wala tayong nakita, baka nasa one seven, one eight din yan siya dyan. Ito Reebok shoes, one three. Size ten, pangilalim, wala rin ganong dragging. Isa pa ditong one nine na New Balance sa pakagaan. Size, yan o, size nine point five, pangilalim, wala rin ganun dragging. Isa pa ditong solid na waffle, oh. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. Ang ganda nito, parang karton lang yung kulang nyo, na waffle, oh. Magkano ito? one six lang siya, oh. one six ang sunod. Ang linis, oh. Ano size ito? Check ko, ha. Ayan, oh. Sulit itong waffle ito. Magkano ito? one, one six, check ko ang size niya. Para mga size nine lang siya. Wala akong minakitang tiketa, bossing. Maganda, putol, oh. Putol ang tiketa niya. Tansyahin ko mga eight point five to na siya. Sulit pa siya. Max nito, one thousand five hundred lang siya, oh. Ayan, size eight siya, pangilalim. Wala rin ganun dragging, sulit pa siya. Sa pang Nike dito na one four. Yan, size eight, pangilalim, wala rin ganun pudpud. Meron ditong one two. Pang babae, size six lang siya dyan. Pangilalim, wala rin ganun dragging. May pila dito, ang ganda ng colorway ng pila, one three. Ito, size, size eight sa pila, pangilalim, napakasulit pa pangilalim, napakagaan. Ito, ano ito, sapatos ito. eight hundred lang siya, oh. nine point five. Pangilalim, wala rin ganung pudpud. Ito, Court Royal. one thousand five hundred pangilalim, wala rin ganung dragging. Yan, size nine siya. Babae dito na one thousand two hundred na Air Max. Small size, size six lang siya. Size five, sorry, pangilalim, wala rin ganung dragging. L B dito mga bossing, oh. Yan, one two lang siya, one seven, one five, mga size eight lang siya dyan. Skechers dito na one two. Yan, size eight. Pangilalim, two drag heel drag. Minimal ito. Ang ganda nito. Colorway, oh. Magkano ito? one three. Size ten siya dito na Nike. Ito, sulit nito. Jordan pala ito. Size eight no, si Jordan pangilalim, oh. Wala rin ganun dragging. Isa pa ditong Warrior, napakasulit. nine hundred. Size seven lang siya. Pangilalim, napakasulit pa siya. Ito, New Balance, one thousand five hundred. Ang size nito is size seven lang, pangilalim. Wala rin ganun dragging. Kaya one three dito. one three, size nine. Pangilalim, napakasulit din siya. Meron tong Adidas dito. Adidas na one three.
Yan, size nine point five. Pangilalim, to drag drag minimal na siya. Merong Nike dito na triple black. Yan, eight point five siya pangilalim, wala ganong pudpud. Ito, one eight siya dito sa pila. Size nine point five pangilalim, wala rin ganong dragging. Antong triple black na ito. Ang ganda nito. one thousand five hundred. Adidas yata ito eh. Size ten siya oh. Ang ganda oh. Pangilalim, wala rin ganong dragging. Ayun. Small size na ito, mga size six pangilalim, wala ganong pudpud siya. seven hundred. Ito, may itong Descent dito na one thousand one hundred sa may Descent. Pang running shoes, eight point five siya. Pangilalim to, drag heel drag minimal na siya. Box siya so, classic, one thousand seven hundred. Yan, eight point five siya pangilalim, wala rin ganong dragging. eight point five to nine siya, pwede pwede. Napakasulit siya. Reebok shoes X, you know, less more, you know. Sulit dito. Ano ba? Baka matripan nyo lang, one thousand seven hundred ah. Ang makulay bossing yung maganda oh, na umiilaw po. Nike Monarch dito oh. Big size, nine point five. Ang ganda oh. Pangilalim, wala ganun dragging oh. One percent to is one eight and then ten percent discount off. Ang ganda ng colorway. Itong geographic, geographic na sapatos. Size six lang siya. nine seven hundred pangilalim, wala rin ganun dragging. Alpha Bounce. Ayan, one thousand one hundred. Size seven pangilalim, wala rin ganong dragging. New Balance oh. Maliit lang siya, small size lang siya. Magkano ito? Uh, size six lang siya pang babae. one thousand one hundred. Isa pang makulay dito. four hundred fifty. Size eight. Kulay oh, parang nangilaw siya. Ayan, mga makulay. Diba? Yan. New Balance na five, five seven four, one five siya. Pangilalim, wala rin ganong dragging. Itong Superstar dito, oh, one thousand lang siya. Oh. Yan. Nakakulab itong Superstar na ito. Size eight siya, yun oh. Sino kaya yan? Comment below bossing sino ito. Yan. Pangilalim mo. Wala rin ganun dragging. Ito yung partner nyo, Superstar. Yan. Size niya size eight. Pangilalim, wala rin ganun pudpud. Isa pa ditong Superstar dito na Adidas, one thousand five hundred. Pangilalim, wala rin ganun dragging size ito. Sulit dito. Size eight siya, yan. oh. two thousand dito sa may Lebron, small size, size eight lang siya, yan oh. Matripan niya pangilalim, wala rin ganun pudpud. Hindi na natin maisa-isa lahat ha. Sa may gusto lang mga bossing ko, ulitin ko dito, Cubao na itong store na ito. Maliit lang siya pero pahaba. Uh, new arrival and then naka ten percent discount off anytime. Anong oras kayo pupunta dito? Madaling araw, twenty-four hours sila. Lagi ito itong binablog. Hanggang dito lang po at maraming salamat.